Samantala, nagtapos na sa farming program na Kabalikat sa Kabuhayan ang 100 kalahok mula sa Quirino, Isabela. Naganap ang kanilang pagtatapos kahapon, ika-19 ng Hunyo sa SM City, Cauayan sa lalawigan ng Isabela. Ang mga kalahok ay benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program o SLP at Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P's. Sa aktibidad, nakatanggap ng financial assistance ang apat na asosasyong nabuo sa 14 na week training ng 500,000 pesos mula sa DSWD na magagamit nilang puhunan sa kanilang mga negosyo. Nagpaabot din ng tulong ang DTI upang maging sustainable ang negosyo ng mga kalahok. Ipinaliwanag nila na ang kanilang or nila na ang kanilang ay ahensya ay ang nagsagawa ng mga pagsasanay at seminar tulad ng financial literacy, product development and standards at iba pa. Mayroon din umano silang libreng business consultation and advisory sa mga nais magnegosyo. Ayon kay Ginang Dolores, isa sa mga benepisyaryo ng programa, malaki umanong tulong ang programa dahil nakakabenta na umano sila ng kanilang mga ani. Dagdag pa nito, nagkaroon umano sila ng mga bagong kaalaman lalo na sa mga modernong teknolohiyang ginagamit sa pagsasaka.
IFM News.